Mabuhay! Kamusta kayo? Sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na pamilyar sa ating lahat, ang sinok o hiccups. Naranasan niyo na ba yung bigla na lang kayong sinumpong ng sinok? Lalo na kapag nasa gitna kayo ng mahalagang usapan o pagkain? Nakakairita, di ba? Pero bakit nga ba tayo nagkakaroon ng sinok? Tara, alamin natin. Ang sinok o hiccups ay nangyayari kapag ang ating diaphragm, ang muscle na tumutulong sa atin na huminga, ay biglang nagkakaroon ng involuntary spasm o pag-urong. Kapag nangyari ito, ang ating vocal cords ay bigla ring nagsasara na nagdudulot ng mabilis na pagpasok ng hangin. At yun ang dahilan kung bakit tayo nakakagawa ng tunog na hic. Maraming sanhi ng sinok. Pwedeng dahil sa sobrang pagkain, mabilis na pagkain, pag-inom ng alak o carbonated drinks, o kaya naman ay stress. Pero huwag mag-alala, narito ang top 10 tips na pwede ninyong gawin para mawala agad ang inyong sinok. Simulan na natin. Number 1, uminom ng tubig. Ang isa sa pinakamabisang paraan para mawala ang sinok ay ang pag-inom ng malamig na tubig. Ang ilan ay nagsasabi na mas prefer nila ang maligamgam na tubig kumpara sa malamig, kaya ito ay ayon na sa inyong discretion. Ang biglaang pagpasok ng malamig o maligamgam na tubig sa lalamunan ay maaaring makatulong sa pag-relax ng diaphragm at vocal cords. Subukan ninyong uminom ng isang basong tubig ng dahan-dahan para maibsan ang sinok. Gusto nyo ba ng isa pang tip? Kung kayo ay may available na straw, subukan ninyo ito. Gamitin ang straw sa pag-inom ng tubig kasabay ng pagtakip ng iyong dalawang tenga. Sa method na ito, naaapektuhan ang vagus nerve at diaphragm. Sa pamamagitan ng pag-inom at pagtakip sa tenga, nagkakaroon ng pagbabago sa pressure. Gayon din, ito ay paraan ng distraction na maaaring makapigil sa reflex ng sinok. Bagamat walang siyentipikong garantiya, minsan nakakatulong ang paraang ito para ma-reset ang diaphragm at matigil ang sinok. Number 2, huminga ng malalim at i-hold ang hininga. Ang pag-hold ng hininga ng ilang segundo ay maaaring makatulong na maibalik sa normal ang diaphragm at matigil ang spasm na sanhi ng sinok. Huminga ng malalim. I-hold ang inyong hininga ng mga 10 segundo at dahan-dahang ilabas ang hangin. Ulitin ito ng ilang beses hanggang sa mawala ang inyong sinok.
Number 3, kumain ng isang kutsarita ng asukal. Isa pang mabilisang paraan para maalis ang sinok ay ang pagkain ng isang kutsarita ng asukal. Ang biglaang tamis sa inyong dila ay maaaring magdulot ng pagbabago sa reflexes ng iyong katawan na pwedeng magpatigil sa inyong sinok. Kung hindi available ang asukal, pwede na ring alternative ang any hard sweet candies. Number 4, tikman ang isang kutsarita ng suka, kalamansi, lime o lemon. Kung hindi ninyo bet ang asukal, para sa mga mas gusto ng medyo maasim na solusyon, ang isang kutsarita ng suka, kalamansi, lime o lemon ay pwede ring makatulong sa sinok. Ang asim nito ay magdudulot ng biglaang reflex na magpaparelax sa inyong diaphragm. Number 5, huminga sa paper bag. Ang isa pang epektibong paraan ay ang paghinga sa loob ng paper bag. Ito ay makakatulong sa pagtaas ng level ng carbon dioxide sa katawan na maaaring mag-trigger sa diaphragm na huminto ng spasms. Personally, ito ay aking nasubukan at very effective every time. Siguraduhin lamang na kayo ay gagamit ng paper bag at hindi plastic bag. Number 6, mag-bend paharap gamit ang inyong hips habang umiinom ng tubig. Kayo ay mag-bend paharap gamit ang inyong hips habang hawak ang isang baso ng tubig. Pagkatapos, uminom sa opposite side ng baso para hindi mabulunan. Dahan-dahan na uminom hanggang mawala ang inyong sinok. Ang pag-bend over habang umiinom ng tubig ay isa pang tip na pwedeng makatulong sa inyong sinok sapagkat ang kakaibang posisyon na ito ay magdudulot ng pagbabago sa muscle control na posibleng makapag-relax sa diaphragm. Pero ingat lamang na huwag mabulunan. Kung kayo ay may swallowing problems, huwag na lamang itong subukan. Number 7, kumain ng peanut butter. Peanut butter ay nakakatulong sa pagtigil ng sinok dahil sa malapot nitong texture. Kapag kumain ka nito, kailangan mong maglaan ng oras para nguyain at lunukin ito. Ang pagnguya at paglunok ay maaaring makagambala sa hiccup reflex at makatulong sa pag-reset ng diaphragm. Ang distraction dulot ng pagkain ng peanut butter ay maaaring magpawala ng sinok. Number 8, tumingin sa ilaw sa itaas o ilabas ang dila. Ito man ay mga kakaiba at nakakatawang posisyon, pero ito ay nakakatulong sa pag-relax ng vagus nerve. Ang posisyon ng inyong ulo o leeg, gayon din ang dila, ay maaaring magdulot ng pagbabago sa paghinga at reflexes ng katawan na siyang tumutulong sa pagtigil ng inyong sinok.
Number 9, kurutin ang sarili o pindutin ang palad gamit ang inyong hinlalaki. Ang physical na distraction tulad ng pagkurot sa sarili, lalo na sa malalambot na bahagi ng katawan tulad ng kamay o braso, ay pwede ring makatulong para mawala ang sinok. Ang sakit na dulot ng kurot ay nagiging distraction sa inyong utak na maaaring magpahinto ng sinok. Maaari nyo ring subukan ang pagpindot ng inyong palad gamit ang inyong hinlalaki. Ito na siguro ang pinakamadali na paraan sa lahat, lalo kung kayo ay nasa public areas. Madali lamang gawin at pwede rin kahit nasa ilalim ng mesa habang nasa meeting or office. Number 10, huminga ng malalim habang ini-stretch ang katawan. Ang pag-stretch ng katawan habang humihinga ng malalim ay isa ring mabisang paraan ng pagtanggal ng sinok. Ang stretch na ito ay nakakatulong sa pag-relax ng diaphragm at sa pagpapakalma ng katawan. Ano, sinisinok pa ba kayo? Dali, subukan na ang mga tips na ito at comment down below alin ang pinaka-effective sa inyo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!